Hey mga gaw, what's up? It's been a long time na nakapag-upload tayo dito sa YouTube channel natin ngayon. Mga ina-upload ko kasi dito is puro sa pagtatanim, minsan adventure dito sa island. So ngayon, dahil marami na tayong mga tanim, so magbabalik tayo ngayon para i-update ko kayo sa mga tanim ko. Yung ipapakita ko lang ngayon sa inyo is marami na kasi yung tanim ko dito na ampalaya. So ayan, may ampalaya na, tapos may sikwa din ako, then may patula. So may papakita ko sa iyo. Wait, papakita ko sa inyo. Tawag na sikwa dito sa amin, hindi ko alam kung anong Tagalog ng <laughs> sikwa. Pero sikwa talaga yung tawag. Para siyang mga intestine. Ayan o. Humahaba pa to, tas lumalaki. So ayun o, dumami naman yung bunga ng sikwa natin. So ayun, sa pinakadulo may malaki. O, mamahaba. Tapos ito, may mga bunga na, ayan. Sobrang tagal na ng sikwa na to, ang puno ng sikwa. I think, mag, ano na siya, three months na siguro siya. four months like that. So, itinanim lang namin siya dito. Gumamit lang kami ng plastic, linagyan namin ng lupa. Kasi, hindi pwedeng magtanim dito ng diretso kasi nga, puro mga bato dito sa amin. Nakikita nyo naman kasi nasa tabing dagat kami. So, ayan na yung dagat. Hmm. Kaya, marami namang paraan para makapagtanim tayo. So, yung paraan ko ay gumamit tayo nito. Tapos, binutasan lang namin sa ilalim at linagay namin dito. Para naman yung roots niya is pumunta doon kahit bato-bato na. Kasi hindi naman siya usually puro bato-bato, eh, may mga lupa din siya. So, ganito lang talaga yung ginawa namin para malagyan siya ng nutrients yung lupa. Man yung roots ng stem ng ampalaya. Tinakpan ko kasi may mga peste yung manok. So, ayan. Ganun din yung same din sila ng process. So, ayan, kahit maliit lang siya na paso pero may lupa siya. Tapos, linagay lang namin dito. Umuulan na malakas, yung baha, bumabaha kasi dito. Tapos, yung lupa na galing dun sa taas is inaagos dito. Which is, maganda din yung lupa dito kasi lahat ng mga compost dun sa taas, yung mga dahon, napupunta dito, tapos nakukompost na dito. Kaya maganda din yung lupa dito. Anod na lupa, kinukuha ko kasi maganda yung lupa niya, yung topsoil niya is buhaghag. Yung linalagay ko sa paso. Mga gaw, bali yung papakita ko sa inyo is maglalagay tayo ng net. Oh. Maglalagay tayo ng net dito sa ampalaya natin. Ito, linagyan ko na ng net kasi nga, alam nyo naman yung ampalaya is lapitin ng mga insekto, di ba? Lalo na yung ano niya, yung bunga niya is nabubulok talaga siya, di ba? Yung nagkukulay dilaw. Kaya kailangan talaga natin balutan ng net. Pero kung wala naman kayong net, pwede naman yung plastic, yung maluwag lang na plastic, hindi yung masikip, di ba? Yung makakahinga siya. Pero ito talaga yung recommended. Kasi may hangin siyang umaano, pumapasok para hindi siya mag-moist. Kaya lalagyan na natin kasi marami ng bunga.
Bakit nga ba maraming bunga yung ampalaya ko? Hindi nauubos ng bunga. Gamitan ko to ng concoction. Gumawa ko ng concoction which is fermented fruit juice. Fermented fruit juice is mayaman siya sa potassium dahil gawa siya sa prutas like banana, squash, um, pipino. Ayun yung mga highly ano talaga yung mga potassium nila, di ba? Ayun yung pinapandilig ko. Either foliar or drench. Pero drench talaga yung ginagamit ko. Dinidilig ko sa mga puno nila. Hinahalo ko lang sa tubig. Tapos once a week, ayun yung ina-apply ko sa kanila. Although pwede naman twice a week, pero ako once a week lang talaga yung ina-apply ko, yung nilalagay ko sa kanila. Tapos tingnan nyo naman yung kinalabasan. Diyan mo na i-apply yung fermented fruit juice kapag namumulaklak na yung mga gulay mo. So, tulad nito, may mga bulaklak na, tingnan nyo. So ayan o, ayan, marami ng bulaklak, maraming bulaklak yung ampalaya. Hindi nawawala ng bulaklak. Grabe. Instead of sikwa at ampalaya, nandito din yung patola ko. So ito yung patola ko. Actually, naka tatlong beses na kaming naka-harvest dito. Ayan, ayan o, ayun pa yung mga bunga. Ang daming bunga ng patola. Ayan. Ito, may bunga pa. Tapos, yan. Mga patola yan. Ito, patola. So, ito, mga patola yan. Kinokontrol ko lang kasi yung pag ano nila, yung, di ba vines kasi yung patola. Kinokontrol ko yung pag ano nila, paggapang. Ako yung nag-guide sa kanila. <laughs> Kung bali, ano tawag dun? Vine training. Bina-vine training ko sila kung saan sila. Ako yung, tawag to, ako yung may control kung saan sila gagapang. Kaya ganito yung nangyayari. Hindi siya nag-expand masyado papunta doon. Kasi nandun is ano na, pato, ano, ampalaya, tsaka yung sikwa. Tapos ito sila, dito lang siya nagsi-circulate. Bali, papapupuntahin ko siya doon. Ayun, may kahoy na doon, oh, may kawayan. Dun, lalagyan ko pa siya doon para pumunta siya doon. Ayun, ginaide ko na yun, oh. Ayun, without further ado, maglalagay na tayo ng net sa mga vegetable natin. Yung sa ampalaya natin. Naglalagay ako doon ng net doon. May napansin ako doon yung isa. Parang may mga dilaw na siya. Na ano na siya. Na ano na siya ng insekto. Ayan, grabe. <laughs> Kulang yung net natin. <laughs> So, ayun na nga, nalagyan na natin ng mga net yung mga bunga niya. So, ito. Wait, papakita ko sa inyo. So, ayan, nalagyan na natin ng mga net, yung mga bunga niya. So, ayan. Yung iba hindi ko pa nalagyan kasi kulang tayo ng net. Ewan ko kung nasa na yung iba. So, ayan. Ito. Nilagyan ko na. Akyat na ako dito sa taas. Kasi dito sa taas, ayan, may nilagyan din ako dito. So, ito yung nilagyan natin kanina. Ito. Lagyan natin tapos ayun sa dulo.
Ito pa. Yan, palagi ko kasing chinecheck yung mga bunga nila kung nagkaroon ba sila ng mga dilaw. So tamang-tama, ito pa meron pa. Lalagay natin to dito. Lang. Pasok, pasok. Tapos hilain. Ganun lang. So ayan, nalagyan na natin ng net. Ayan mga gaw, so ayan, natapos na tayo sa paglalagay ng mga net sa mga bunga. So ayan, hanggang dito na lang dahil ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo. Next time naman is itutour ko kayo dito sa mga tanim kong bago. Bagong bago yan. <laughs> So hindi ko pa maipapakita sa inyo. Actually may mga seedling ako dun. So next vlog ko na lang ipapakita yung mga seedling ko, kung ano yung mga sinidling ko, kung ano yung mga itatanim ko. So sa ngayon, ito lang muna yung ampalaya, yung patola, tapos yung sikwa. Hanggang dito na lang yung video na to. So kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo ang notification bell button para mas lagi kang updated sa mga videos ko. So hanggang dito na lang, paalam!